Ayan, what's up, what's up everybody? Good morning, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, susundan natin itong isang taong grasa uh, papuntang ilog, ayan, papuntang pond dahil parating na na yung uh, taan na inilagay kaninang madaling araw. Ayan, paakyat na nga sa natumbang puno ng uh, puilig. Ayan, at uh, ayan, diretso na nga. At saka papunta na yan hanggang sa kabila. Yan, dito lang tayo mga bossing. Dahil titingnan na niya ngayon kung meron nakadali ba kaya o wala. Ayun. <laughs> Ayun guys, uh, napakatahimik lang ng pond na to pero malaman siya. Ang spot na to guys ay uh, dating uh, sobrang lalim dahil sa medyo matagal na rin ang tag-init dito sa amin. Yan, dito na na nagtipon-tipon yung mga isda sa konting tubig na to.
Alala nyo guys yung vlog natin na nakahukay tayo ng ano, ng, ng uod na galing sa nyog. Ito yung ginamit nating pamain dito guys. Guys, pamain na uod na galing ng nyog. Ito. Guys, mapipigtas na ito. Guys, oh, sira na yun. Ito guys, dahil sira, sira na yung labi niya guys. Ingat-ingat, mapipigtas na ito. Oh. Sirang-sira na yung labi. Yan oh. Dapat bigla ito. Meron pa tayong isa dito. Bali, apat pa guys yung titingnan natin. Ayun na naman oh.
Ayan, medyo tahimik lang tayo dito mga boss dahil uh, medyo nakakatakot itong tahimik na lugar na to dito. At ayan, sobrang napakatahimik lang ng tubig at uh, kailangan mag-ingat dahil medyo malumot-lumot pa nga itong mga natumbang puno ng puilig. Ayan na nga, titingnan natin kung meron pa. Yan. Mukhang makakadali na naman ng isa.
Oh! Ito guys.
Ayun na nga.
Ah!
Yun.
Ito guys, mas malaki itong isa. Ayun pa oh. Guys, yung nilagay natin doon.
At ayun mga boss, sobrang napaka-effective talaga yung pamain na batungon o yung mga puting uod na nanggaling sa mga nabubulok na nyog. Kayo-kayo mga boss, kung nag, uh, gusto nyong mangisda ng isdang tabang tulad ng dalag, uh, maghanap lang kayo ng mga nabubulok na puno ng nyog guys, at saka makikita nyo yung mga puting uod na nasa loob at yun na yung gawin yung pamain.
Lalim. Di tayo pwedeng makipagpalakasan dito guys, baka mapigtas yung ano, nylon natin. Ganyan lang. So guys, hindi natin inaisa-isa pero nakakaanim na taan na tayo tinitingnan. Huy!
Sus, maliit. <laughs> Hito.
Hito yung dito. Hito. Ayan guys. Kamakalawa lang, nag uh, pakakakita pa lang natin ng pamain doon sa nabubulok na nyog. <laughs> Ngayon guys, ito na, napapalitan na ng ulam. Dahil talagang legit na pamain yung uod ng nyog guys.
Guys. Ito. Parang dati na itong nakapigtas guys, oh. Yan. Ah. Okay. Isang kilo. Huh. Ito naman guys. Ito na yung pinaka malaki sa lahat. Wala pa itong tatlong kilo, mga dalawang kilo pa lang ito. Oh. Sa labi lang ah. Isa. Dalawa. Higit. Itong nahuli nating ano guys, parang naano ng predator oh. May mga sugat-sugat. Guys, pabalikin na lang natin ito sa tubig. Yun. Doon ka na. Gawin natin to. Let's go. Go.